Umaga sa ating lahat guys. So ipapakita ko lang itong puno ng aking apple na ito tima-, tinamaan ng rootrot guys. Ayan, kung titingnan nyo yung kanyang mga ugat, natutuyo na. Pag hindi ito naagapan guys, mamamatay ito. Marami ng tanim kong apple na namamatay dahil dito. So ang ginagawa ko lang, ito, ito po yung fungicide na D ten. So lalagyan lang ng konting tubig, mga half kutsarita lang guys. So ito po yung pang treatment ko dito. So bubuhusan ko lang ng ganito. Ayan. Tapos three days guys, ganito na naman ulit. Bubuhusan na naman ulit yung affected na area. So yun lang muna guys.